So ayan idol, magsabaw tayo nitong bangus. Hindi na muna tayo magsigang mga idol, magbuwang sabaw muna tayo. Kasi dito, itong sabaw na yan, yan ang ano natin ang sabaw ngayon ng ano natin, bangus. Yan. May kangkong pa tayo ngayon dyan, ilalagay natin. Ito natin, focus natin dito, mga idol. Dito. Ayaw start. Okay. Yan, gagawin tayo mga idol. So, ating ano natin, sasabawan natin bangus mga idol. Ayan o. Ilagay tayo dito mga idol. Yan. Open natin, tingnan natin. Medyo kumulo na yung ano natin. Ito yung ano natin. Bayad dyan na lang sa harap, sir. Dyan sa kabila.
Saka 10 piso pineapple.
10 piso daw na palamig chicken.
Saka ano po, pineapple pa.
Lagyan ng konting bitsin.
At so mga idol, medyo kumulo na itong ano natin. Ilagay na natin itong bangus natin. Lagyan na natin para masarap na yung sabaw natin. Para lasang lasa ng mga idol. Yung bangus. Ito yung pinakaulo mga idol ng bangus. Ilagay natin dyan. Sinabawang bangus mga idol. Hindi na natin isigang ito mga idol. So medyo ano, sawa na tayo sa sinigang. Sabaw lang muna yung walang asim, no? Kaya ito lang muna gagawin natin. Alright. Okay, tapos tayo. Ilunod na natin, unti-unti. So hindi na natin mahalukay yan mamaya mga idol pag maluto ng isda. So ano nga yung mga idol, yung nadudurog, no? Yung isda natin. Kailangan ganyan lang mga idol. Meron pa tayong kangkong na ilalagay mamaya. Parang sinigang lang ang abot nito. So may kangkong pero hindi natin lagyan ng asim mga idol. Okay lang sabawan natin. Sabaw lang muna tayo. Wow, sarap mga idol. Ang sabaw niya. Nasakto lang yung lasa mga idol. Hindi yung alat-alat. Ito lang. Hindi malasa siya. Okay na yan. Takpan muna natin mga idol. Palutuin muna natin bangus natin. Bago natin ilagay yung kangkong natin. Yan. So may nakalimutan tayo. Maglagay tayo dito ng paminta, no? Lagyan natin ng paminta mga idol. Para malasa yung ating sinabawan. Ayan. Ayan. Lagyan natin ng dalawang piraso para malasa-lasa naman. Ayan. Masarap daw pag may paminta. Ha? Oo. Kaya, takpan na natin mga idol. After 5 minutes, balikan natin yan. So mga idol, tikman natin yung lasa niya kung okay na ba mga idol. So ito, mabilis lang maluto itong ano natin, yung sinabawan nating bangus. So tikman natin kung okay na yung lasa mga idol para iluluto na natin yung kangkong natin. Ha, diba? Ayan, for today's video natin mga idol, araw ng Miyerkules ngayon. Titikman natin mga idol kung masarap pa yung lasa. Okay na mga idol. Yummy. Sarap. Ibabaw lang natin konti yung ating mga rekado para makita natin sa ating camera. Alright, no, mga idol. So ayan mga idol, tutok ko pa sa inyo yung ating sinabawang bangus. Yan. Diba luto lang mga idol? Ayan o. Hindi lang natin maangat kasi baka madurog pa. So dandahanin lang natin yung mga idol. Ito yung bangus nating sinabawan mga idol. Yan, luto na yan mga idol. So ilalagay na lang natin yung kangkong natin para maluto na yan mga idol. Yung bangus kasi mga idol, mabilis lang maluto yan. So ito na yung susunod nating lunod. So itong mga labanos kasi natin nakalagay na yan. So ang bilis lang din maluto yan mga idol. So ayan, ilalagay nga sa kilawin yan. Ito, ilalagay na natin yung ating kangkong, no? Yan, alright, no? Unti-unti natin ilalagay mga idol para unti-unting bumababa. Yan. Diba? Ito mga idol, simpleng ulam lang to, sinabawan na bangus mga idol. Magsabaw-sabaw lang muna tayo mga idol para masarap yung ating Tulog ba, no? Kasi for today's video natin, ito, gabi na nga, ito, panghapunan nga natin ito, mga idol. Ayan, naglagay nga tayo nitong kangkong natin para masarap maghigop ng sabaw, mga idol. Andyan lahat ng mga vitamins niyan. Yan, yung kangkong, yung labanos, sili, kamatis, andyan yung mga idol. Di ba, mga idol, napakayami na yung ating sinabawan. Sinabawan na bangus, mga idol. Huwag na natin isisigang kasi medyo nagsawa na yung misis ko sa sigang. Sabaw lang muna tayo, mga idol. Higop muna tayo ng sabaw. Alright, mga idol. Ayan, di ba? May siling green, mga idol. Lumutang na yung siling green. At saka itong talong. Ayan, sarap na yung mga idol. Higop ng sabaw. Sabay diretso langoy. Kaya idol, mga 5 minutes na lang yung mga idol. Luto na yan. Takpan muna natin. Balikan natin after 5 minutes. Okay, silipin na naman natin yung ating sinigang, mga idol. Yung ating sinabawan. Nakalimutan ko, mga idol, hindi pala sinigang yan. Sinabawan lang pala ito. Yan, silip natin, mga idol, di ba? So ayan, mga idol, medyo durog pa yung isda, di ba? Ayan, di ba? Ito na yung mga idol, saglit lang lutuin yung bangus. Mabilis lang maluto yan. Ayan, ha? Wow, yummy! Sarap talaga, mga idol, yung ating sinabawan na bangus. So ano po, mga idol, tapos na tayo nagluto. Ayan, kumukulo pa nga. So papatayin na natin yung apoy niyan. So luto na yung mga idol. Ayan, di ba? So hanggang dito lang yung video natin, mga idol. Mag-ingat po kayo palagi dyan sa lahat po ng nanonood sa akin. Salamat sa panonood sa aking video. Bye-bye na po sa inyo.